Kamusta po kayong lahat? Kamusta po sa ating mga kababayan, sa mga mulat at sa mga mapanuri? Ah, kamusta rin po sa mga hindi mulat at sa mga hindi nagsusuri? Kamusta po kayong lahat? At, ah, ito po, meron na naman po tayong isang, ah, tanong sana na sana naman eh mabigyan ng, ah, alam nyo yun, ng kasagutan ni Tatay Digong na alam nyo yun, yung kanyang mga paligoy-ligoy na mga mahirap, mayaman na mga salita, ano ba talaga yan? <laughs> Ito po, ah, ito po ay kayo na mag-, magbase kung ano ba talaga siya. Kung siya ba ay mahirap, kung siya ba ay mayaman, di ba? May tinatago o wala. Kasi napakahirap po ng, ah, ng ganyan na sitwasyon natin na tayo ay pinaglalaruan, mga kaibigan. <laughs> Di ba? Ah, tayo ang nakabitin dito, di ba? Tayong mga Pilipino nakabitin dito sa ano ba talaga ang, ah, totoong, ah, karakter ni Tatay Digong. <laughs> Panoorin po natin, ha? Tingnan natin kung ito ba ay masasagot nyo o kailangan nyo ng kasagutan mula sa kanya. Ha? Kayo po magbase sa ating, ah, topic po ngayon kung siya ba'y mayaman, kung siya ba'y mahirap. Basihan ninyo, ha? Kayo ang, ah, bahalang humusga, kayo ang mag-comment dyan sa baba kung, ah, totoo ba itong mga uh, conflicting niyang mga sinasabi. U-opinyonan po natin yan. Bibigyan natin ng, ah, aking, ah, punto de vista.
Mahirap lang rin ako na tao. I come from a poor
Oh yeah, poor family daw po siya, ha? Poor family. <laughs>
father. Tatay ko gobernador noon, may iniwan sa amin. Hindi kami mahirap rin.
Ayun. <laughs> Ah, kanina mahirap and then ngayon hindi sila mahirap.
Kaya yung kung pamilya mo gutom noon o ngayon, huwag mo kaming isali. Hindi
Ayan, oh, parang, ah, medyo matapobre pa siya. <laughs> Oh, kung pamilya mo daw ay gutom, huwag mo siyang idamay sa ano mo, status mo na mahirap ka lang. <laughs> Ano, matapobre pa ha, matapobre.
kami kasing malas sa pamilya mo.
Ayan. <laughs> Oh, swerte sila ha, swerte. Hindi malas, kagaya nung kanyang, ah, sinasabihan doon na malas daw sa buhay. <laughs>
Hindi naman ako imbitado dito sa Manila ng mga social gathering. I was nobody. Who would ever invite me sa debut ni debut, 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 debut.
Hmm.
Wala kami noon, mahirap lang ah. You know, my father was governor uh, when he died.
Mahirap. Mayaman naman ngayon.
At least alam niya maghanap buhay because we had a nice plant and a lumber yard. But when he died, Uh, we could not agree with each other, the brothers and sisters, so we decided to sell all.
Hmm.
You'd find there that uh, yung fourth year pa kami, I had a million already.
Ayun, oh, meron na siyang milyon mga kaibigan ha. So kapag ka may milyon ka na ng mga panahong yan, eh malaking pera na yan. Baka mga around uh, three million yan ang katumbas ngayon, di ba? <laughs> Oo, tuloy.
Gawin ko akong milyonaryo. And along the way, maybe after retirement, a few years of comfort. Pero pagtanda ko, sino ang magpapakain sa akin ng lugaw? Who will pay the bills sa ospital ko? I promise
Talaga namang ano eh, ano? Talagang akala mo para bang si Tatay Digong eh parang magkakawit ng niyog eh, ano? <laughs> Parang yun yung background niya eh, na siya ay magkakawit ng niyog. <laughs> Na alam niyo yun, na kinikita lang eh dalawang daan isang araw. So sino nga naman pagka ano siya nagkasakit, sino nga naman na magpapakain sa kanya ng lugaw?
you now in front of the soldiers and everybody. I will produce that. At sinasabi ko sa inyo, you can shoot me if it exceeds forty million.
Ayan, oh. <laughs> forty million naman ngayon mga kaibigan, uh, kiniklaim niyang pera. Ha? Ano ba yan? <laughs> So kapag napatunayan na mag-e-exceed daw na forty million, eh ayun, eh, papayag siya na kasuhan siya. <laughs> Basta below forty million, oh, yun yung pera niya. Okay ha, mayaman, forty million, eh millionaire. Okay, tingnan natin tong kabila mga kaibigan ha. At uh, ito naman yung pinaka-latest, matatagal na niya sinabi yan eh. O ito, ito, latest to ng uh, kaunti.
Uh, I'm your friend. I'm here to serve you. Huwag kayo masyadong ano, anak lang ako ng mahirap.
Ayan, oh, anak ng mahirap.
At uh, from the ranks rin ako, gaya niyo.
Oh.
I have nothing to tell you but uh, with this statement, I will serve you and I will not abandon you.
Ayun.
Di mo kami
<laughs>
Huwag kang mag-alala, tutulungan ko kayo, hindi ko kayo pabayaan.
binigo sa malasakit mo. Ko.
Utusan lang ninyo ako, kaya ako nandito eh.
Ayun, tokhang daw siya, eh, tokhang. Oh. <laughs> Ito, ito mga kaibigan, ito yung latest ha, ito yung sa Congress. Oh. Pakinggan natin kung ano, kung ano naman ang claim niya. Kanina milyonaryo siya ha. Milyonaryo ano siya, milyonaryo siya kanina.
I, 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 I demand that uh, kind of, kasi probinsyano po ako, hindi naman ako mayaman.
Ayun. <laughs> Kanina may forty million sa bangko, ngayon hindi siya mayaman, ha? <laughs> Okay, tuloy natin mga kaibigan na, opinion na natin yan.
Every time that I am summoned here, it's a expense.
Yun, gastos.
Hotel, pati eroplano. Ngayon, kung magsige tayo dito pa, ganon, eh, mamuluwi ako. I am living on my retirement
Ayun. <laughs> So, puto muna, puto. Nabubuhay na lang siya sa pensyon. <laughs> Pambihira. Ano, nasa na yung forty million? <laughs> Okay, tuloy.
pay. Wala akong negosyo. Tanungin mo kahit sino sa Davao.
Yan.
Wala akong outside source except my retirement pay.
Ayun, kita nyo, retirement, yung pensyon lang, mga kaibigan siya umaasa ha.
Ngayon, kung ganito tayo palagi, uh, mamamlubi talaga ako.
Ayun, oh, ha. Pagka nga naman daw siya inimbitahan ng inimbitahan sa Kongreso, abay talaga mamumulobe. Yan ba na mga magkano ang eroplano ng eropla, ano, eroplano diyan, oh, ten thousand ng ten thousand, oh, swerte na maka <laughs> piso. <laughs> Piso ang plane ticket mo. Oh, sige.
So, mabuti pa, diretso tayo until kingdom come, until this committee will come to a logical and right decision.
Yan. <laughs> Ayan, walang alisan dyan, ha. <laughs>
Hindi pwede yung magpatawag ng kayo ng ano-ano tapos anong oras. Eh, expensive yan eh.
Ah. Yun.
Lalo na sa, mabuti kung mayaman kami.
Ayun. <laughs> Oh, kanina siya sinasabi niya sila'y mahirap, and then sila'y mayaman, <laughs> and then sila'y mahirap, and then sila'y mayaman. <laughs> Ano na ba? <laughs> Ah, oh, sinasabi pa niya si Sara mahirap din, oh, hindi milyonarya.
And we have to spend for the hotel. And, well, anong ti?
Oh.
Mister President, Mister Chairman.
Hindi, ang kasi ang problema, sir, joint account kasi yan.
Ayan, oh, meron silang joint account. <laughs> Sige.
So I had it back of my mind about my wife.
Ayun.
Okay, I understand that, Mister Chair, Mister Chairman, Mister
Ayaw, ayaw pabuksan ng wife.
President.
I am sure you have a wife and uh, you have bank accounts.
Yes, I have a lovely wife,
Hmm.
Wal walang solo dito na may bank account tayo.
yes, Mister President.
It's always, pagka may asawa ka, joint talaga yan.
Hindi.
<laughs> Hindi totoo yun na basta may asawa, joint account. <laughs>
That is the Filipino way of doing it.
Eh, hindi, mali yun.
Thank you, Mister President, for your straightforward answers.
Thank you. Thank you, Congressman Adiong.
Mister Chairman.
Uh, Mister Chairman.
Uh, yes, uh, former Senator Trillanes.
Uh, well, just, just for the record, joint account between uh, Duterte and Vice President Sara Duterte.
<laughs> <laughs> Sumi sumingit naman tong si Trillanes eh, na eh, ha-wife nga eh, wife ang mga kasosyo, ka-joint account. <laughs> O sino sasabihin mo dyan?
So sila, not, not the wife.
<laughs> Ikaw talaga Trillanes, kaya killjoy ka.
Yun po ang uh, dun sa nakuha natin.
I was born in nineteen forty-five.
Yan, o, teka teka, magsasabi na siya ng kanyang history mga kaibigan ha. Titingnan natin uh, kung ano ba talaga, kung mahirap o mayaman siya ha. Ito, suspense to. Oh. Panoorin natin.
Nagtrabaho ako. Lahat ng trabaho, lahat ng hirap. Hanggang, hanggang bago ako nag, nag, nag-retire sa politics. Do you think I cannot accumulate even five billion?
<laughs> Mga kaibigan ha, kanina ano lang, yung meron siyang one million and then nasundan ng uh, forty million. <laughs> Aba! <laughs> Ano? <laughs> In ano lang, in uh, ano ba yun? Uh, in ten years, meron na agad uh, billion? <laughs> five billion pa ha? <laughs> Wow, grabe. Sana ganito ang mga poor. <laughs> Sana kagaya natin na mga poor. Yeah, ang pagka-poor ni Duterte, sana ma-reach natin yun. <laughs>
Sa negosyo ng asawa ko,
Yan.
pati ang sweldo ko, mababa naman siguro ang pagtingin ninyo kung inutil kami na basta na lang maghihingi kami ng pera sa tao.
Aba nga naman.
Eh,
Din, mga kaibigan, medyo nahihirapan siya dito nga mag-sustain ng kanyang paliwanag. Diba? Medyo mahina yung kanyang argumento dito.
eh, may, siyempre sir, may negosyo ang asawa ko,
Um,
Oh.
both the first and the second, puro mayaman yan sila.
Pero hindi bilyonaryo. <laughs>
Thank you. Thank you, Mister President.
Marunong magnegosyo eh.
uh, Mister Chairman.
Plus sweldo ko malaki.
Uh,
Hmm, hindi aabot. Hindi aabot ng bilyon yun, Digong. <laughs>
Sir, libre. Alam mo, pagkain ko libre.
No, no.
For so many years, libre.
Kahit pa libre yun.
Uh, Mister Chairman, i-explain ko lang yung video, Mister Chairman.
Hmm.
Sige. Uh, thank you, Mister President.
Uh,
Yes, uh, ma- please make it short, uh, former Senator Trillanes.
uh, ye- yes, Mister Chairman. Uh, but before that, isasabihin ko lang, nung una wala daw pamasahe, pero ngayon mayaman daw. Pero just para lang uh, ma-record.
Guys, uh, I'm
<laughs> Ayun mga kaibigan. <laughs> 'Di ba, totoo nga naman. Kanina nga naman sinasabi walang pamasahe tapos biglang, alam mo yun, joint account pala na bilyon, eh, napakaliit ng, ah, perang yun, yung pamapamasahe lang, tsani lang yun. <chuckles> Oh, kung makadalawang, ah, travel ka, eh, hindi ano yun, hindi makakasakit sa five billion yun. <laughs> Oh, yung kahit pa hotel mo, eh, twenty mi twenty thousand isang araw, hindi hindi makakasakit yun. Oh, itong mga ano 'tong mga ano ni Digong mga kaibigan ha, ah, ito'y para lang sa akin, ha, para lang sa akin. Kasi yung, ah, kanyang inconsistent claims palagi sa sa yaman ng kanyang pamilya o yung parang, ah, wala, wala silang wala sila. Meron kasing nire-reveal of, ah, ano yan, eh, na parang, ah, pattern of deception, 'di ba? Na siyempre na puwede nga matanong yung kredibilidad niya diyan, 'di ba? Lagi naman pino-portray niya 'pag minsan na siya'y mahirap and then, ah, then biglang, ah, alam mo yun, magsasabi ng mga kung ano-anong mga hardship na dinanas niya, ina-acknowledge niya yung, ah, ah, mga pinagdaanan niya and then, ah, malalaman mo bigla na lang siyang magsasabi na <laughs> privilege pala yung pamir- ano, pamilya niya. <laughs> Oh, 'di ba? Eh, ano, contradiction masyado, eh. Ay yung mix up niya ng, ah, deliberate manu- ah, manipulation, eh, nagse-serve yan ng, ah, agenda na nagbebenepisyo siya diyan mga kaibigan. Yung papalit-palit ng sinasabi, papalit-palit ng claim, ib- iba't iba. Eh, ano yan, eh, ibinabatay niya yun dun sa kanyang audience. <laughs> Master manipulator kasi siya mga kaibigan, 'di ba? Kaya yung mga tao kahit tingnan niyo appeal na appeal siya sa masa, 'di ba? Nagge-gain siya ng simpatya. Kasi nilalaro niya yung masa na anak siya ng mahirap, 'di ba? Yun yung, ah, <laughs> yun yung kanyang, ah, baraha, oh, 'di ba? Pero ano naman, 'pag naman nasa circle siya ng mga makakapangyarihan, dini-discuss naman niya ngayon yung political background ng kanyang family. Oh, 'di ba? Ina-admit niya na sila ay may kaya. <chuckles> Oh, hindi lang 'to basta ano, pagiging, ah, hypocrite mga kaibigan. Ito ay calculated dishonesty. <laughs> Ah, ano yan, talagang kinakalculate niya kung sino yung audience niya, kung sino yung mga makikinig. <laughs> Ah, parang magic trick, alam mo yun, na papakitaan ka niya ng magic, oh, and then, ah, sasabihin niya may ano dito, ito yung sombrero, then may lalabas na rabbit doon. Pero actually, ah, ang ipinakikita niya sa inyo yung, yung sombrero talaga na walang rabbit, di ba? So, paanohin lang niya, papamamagikin niya na biglang magkakaroon ng rabbit. Eh, parang ganun yung laro niya mga kaibigan eh. Hindi talaga siya, ano, he was never poor. Hindi siya, hindi siya mahirap. Ang daming hinawakang posisyon ng father niya, di ba? Sa, sa national government, naging secretary ang father niya eh, o governor ng Davao. O yung ina naman niya, ah, naging, ah, teacher din sa ano, sa Cebu at uh, prominenteng pamilya din. O, merong power, merong, ah, connection, merong influence. O, kaya hindi sila yung from rags to riches. <laughs> O, kung siya ay talagang truly poor, hindi siya makakaabot ng pag-study ng law. Oh. <laughs> Ah, hindi ma-, hindi magkakaroon ng, ah, political, ah, anong tawag dito? Political power, hindi magkakaroon ng mga political leverage yung father niya. Oh, di ba? <laughs> Natitigilan kayo mga kaibigan. Oh. Kasi nagsisinungaling si Digong mga kaibigan kapag konbinyente sa kanya. Yung bang biglang shift ng, ng narratives, eh alam mo yun, yung kanyang pinaprioritize doon, ah, yung nga mga na, na, nakikinig sa kanya, doon nangyayari yung manipulation. Oh. Ine-exploit niya yung parang bawa, yung struggle ng mga mahirap, di ba? Pretending na, ah, galing siya sa ibaba, di ba? Lower rank siya, katulad ng sinabi niya kanina. So ito naman mga D D S na mga <laughs> nauto, oh, nagge-gain ng loyalty. Ah, ano siya, nagge-gain ng loyalty siya diyan. Oh. Kasi parang, ah, sinasabi nga niya, <laughs> eh, naiintindihan ko mga paghihirap nyo. Oh, ayan. <laughs> Eh, hindi alam ng mga tao, nilalaro ni Digong yung dalawang side, di ba? Ano siya eh, isa siyang leader. Isa siyang leader na walang clear, honest history. Hindi niya, hindi siya nagsasabi ng ganon. <laughs> Self-interest, not for the people. Ah, inconsistencies, ha? Hindi yan mga kaibigan ano ha? Yang kanyang, ah, pagsasabing yan, hindi yan na, ano man tawag dito? Hindi yan careless mistake. Yan ay strategy. Mga kaibigan ha, baka kayo ay nadadaya na rin.
Hindi yan ano ha, yung nagkakamali siya, nagsasabi siyang mahirap, nagsasabi siya ng mayaman. No, calculated ano yan, strategy mga kaibigan. Ha, calculated yan na yung kanyang pamumuhay, yung kanyang realidad, sabi ko nga, hindi siya poor, hindi siya never poor. Ha? Nag-rise sa power ang kanyang ama. Oh. Uh, merong incredible story yung kanyang ama kasi lawyer din eh. Oh, di ba? Yung kanyang tatay ay may powerful position. Oh, governor, and then nagkaroon ng parang ap- appointment sa cabinet yan eh. Oh. <laughs> Oh, lumaki si Duterte mga kaibigan. Lumaki siya sa ano, sa loob ng uh, may political influence connections yung tatay niya. May access sa resources na walang access sa mahihirap. <laughs> Oh, di ba? Kaya ano, hindi maaaring sinasabi ni Digong yan eh parang totoo mga kaibigan. <laughs> Teacher ang nanay niya. Oh, hindi yan magugutom. <laughs> Ah, di ba? Yun na lang ah, ano mga kaibigan, yun na lang pag-aaral niya. Nag, nag-aral siya sa Ateneo de Davao. Aba. <laughs> Pag wala kang significant financial na resources dyan, hindi ka makakapag-aral. <laughs> Oh, di ba? Ah, nag-college siya sa ano, saan ba to? Sa Lyceum. Oh, graduate siya ng San Beda Law. Aba. <laughs> Walang Pilipinong mahirap ang talagang mabilis na makakapag-aral diyan. Talagang igagapang ng pamilya. Oh, hindi kaya na magpuputo. <laughs> Maliban yung anak ay ano ha, talagang sustentado ng gobyerno. Oh, merong uh, mga libreng tuition and then scholarship. Oh. Pero sabihin natin kung ikaw ay walang lupa, ikaw ay walang yaman, hindi ka makakasunod sa yapak ni Digong. <laughs> Ah. Sasabihin niya walang mga property sa Davao, eh Tatay Digong naman. <laughs> Ah, sinasabi ko nga eh, di ba, yung ang congressman na isang beses nag-congressman, ang dami ng ari-arian. <laughs> Kaya yung mga speeches niya, ah, ano, paniwalaan natin yung tatay niya mayaman, no? <laughs> Hindi mahirap, oh. Diba? Mamahirap talagang ano, mahirap na laging nagpe-pretend. Para bang para sa kanya walang nakakaalam ng, ah, ng, ah, struggles niya, ng, ah, hardship niya, ng stories niya. Hindi pwede yun, malalaman ng taong mga nag-iisip at nagsusuri yan. <laughs> Hindi siya outsider, hindi siya mahirap. Oh. Diba? Ay, malamang nung bata siya, mga kaharap ng tatay niya, mga elite. <laughs> Oh, mga Osmeña na yan, mga ibang, ah, ah, mga governor, oh, ibang opisyales ng mga panahon sa Cebu. <laughs> And then lumipat sila ng Davao. Oh. <laughs> Pambihira, tapos sasabihin ang background eh parang ano lang, sa likod lang ng isang pader. <laughs> Kaya ano yan mga kaibigan, talagang yan eh for ano, for emotional ah, control yan, yung kanyang mga narratives, yung kanyang mga sinasabi. Kaya kapag ka laging switching ng ano yan, poor and rich, eh kinukonfuse niya yung tao. <laughs> Kapag ka kasi confuse yung tao, hindi makagalaw. <laughs> Diba? Hindi niya malaman kung anong gagawin niya. Kahit nga itong mga congressman eh, confused eh. <laughs> Oh. Ganun talaga pagka merong confused na inilalagay sa isip. Hindi ka makagalaw, hindi ka makakilos, hindi ka makapag-isip, hindi ka makapag-action. <laughs> Hindi mo malaman kung ano yung contradiction na aaksyonan mo eh. Kung siya ba'y mahirap, kung siya'y mayaman. Ang mangyayari na lang sa'yo, ikaw ay emotionally attached. <laughs> Emotion na lang ang maglalaro sa'yo. Ha? Yung emotion mo na lang ang kakapit sa kanya, yun ang masusunod. Hindi nagagana dyan yung isip mo. <laughs> Oh. Ah, yung pagiging salesman niya sa mahirap ay talagang yan eh, ano, gumagana. Diba? Sinusupport siya ng maraming Pilipinos kasi nga understood daw nila na eh, galing siya sa mahirap, di ba? Yun ang <laughs> oh, yun ang uh, totoo diyan. Eh, kaya lang sa likod noon, ine-exploit niya yung suffering ng mga tao. Pretending to be a poor man's son, 'di ba? Walang uh, disadvantage sa buhay, ay, walang advantage sa buhay, may may struggles o nakagaya ng milyong Pilipino. Ganyan yung pain. <laughs> Ha? Ganyan yung pain na pinapa-experience niya sa atin. Oh, kaya lang ang problema, nilalaro niya yung dalawang side, which means wala siya talagang totoong loyalty. Ha? Wala siyang loyalty sa mayaman, wala siyang loyalty sa mahirap. <laughs> Wala siyang pinaglalaban sa dalawang yan. Sarili lang niya. <laughs> Oh, diba? Kapag ka constant kasi yung narrative mo, ah, na ikaw ay mahirap, ikaw ay mayaman, hindi ka truly na lumalaban sa tao. Diba? Nag-a-act ka sa sarili mong interes. Oh, yan lang yun mga kaibigan ha. Oh, ang final verdict natin dyan ay Duterte is a fraudulent storyteller, not a leader. Yan. Storyteller lang po si Tatay Digong. Oh, kasi ang tunay na leader, nag-i-stand yan doon sa principles of honesty. Ha? Oh, diyan dapat siya kumukuha sa pagiging honest. Ah, yung honesty.
Ah, kaya lang si Duterte nga on the other hand, ah, laging changes yung kanyang background na parang tuko. <laughs> Oh. Di ba? Nag, ano siya, nagseset siya ng deception to gain trust. Ma-manipulate ang emotion may, para ma-maintain yung power. Oh. And then ultimately, magse-serve sa kanya yon. <laughs> Oh. The reason why we should not trust Duterte is simple. Ito lang mga yan. If he lies about his own life, why should we believe anything he says about the country? Oh. Diba? Kung siya'y nagsisinungaling sa kanyang mismong buhay, bakit paniniwalaan natin yung sinasabi niya tungkol sa bansa? Oh, di ba? Mahirap yan mga kaibigan. Mahirap yung manlolokong storyteller. Ito lang po ha, tayo ay nagbigay lang ng ating kuro-kuro kay Tatay Digong. Ha? Nagbigay lang tayo ng kuro-kuro para naman na uh, hindi tayo, alam nyo yun, nakikisali tayo sa opinyonan mga kaibigan. At kaya mahalaga yan, di ba? Si Tatay Digong, sinasabi niya, oh, sige, bigay niyo mga opinion niyo sa akin. <laughs> Oh, siya ang naghahangad niya. No? Yan ang opinion namin sa inyo, Tatay Digong. At sana eh, alam niyo yun, makarating sa mga D D S itong uh, ating opinion. <laughs> Sana sila maniwala na. <laughs> Hanggang dito lang po ulit at mamaya po ulit at tayo mahanap ng maganda-ganda natin pag-uusapan. Maraming salamat po sa panonood mga kaibigan, mga kababayan. Ha? At tayo po ay laging lumandas dun sa tamang uh, pag-iisip. Maraming salamat po.